Ipinasa na ng Sangguniang Panlungsod ang resolusyon na bumabati at kumikilala sa karangalang nakamit ng City Environment and Natural Resources Office mula sa Civil Service Commission Region three na Gawad Lingkod Bayani twenty twenty-five. Kasabay ito ng ikalabing isa na regular session ng ninth Sangguniang Panlungsod na pinangunahan ni Vice Mayor Arlene Bartolome Arsiaga nitong Miyerkules, September seventeen sa S P Session Hall, New Government Center, Barangay Dulong Bayan.
Ayun, syempre masayang masaya kasi ah, yung tanggapan namin, ano, ah, yun talaga yung aim na laging mag-excel, tsaka yung best effort talaga magawa namin. Project na to, Kasal Kasali ay Kalikasan. Nag-start siya twenty nineteen pero talagang natutukan namin siya itong last three years kasi talagang nakipag-tie up na kami kay City Population at dun sa ating L C R. So malaking bagay yon na na-orient yung ating mga bagong mag-aasawa na importante ang kalikasan sa kanilang pag-aasawa. Sa atin pong bumubuo ng sangguniang, ah, panglungsod sa pangunguna ng ating Vice Mayor, Vice Aba Bartolome at ng mga kasamahan niya sa sanggunian. Maraming maraming salamat po sa recognition. Talagang hindi po namin ito ine-expect pero ah, natutuwa ho kami na kahit papaano ay na-recognize ng sanggunian yung mga maliliit na effort ng aming tanggapan. At umasa ho kayo na lalo pa po namin itong pag-iibayuhin, lalo pa po namin pagbubutihin yung pagbibigay ng serbisyo para sa ating mga mamamayan.
Tinanggap na rin ng iba't ibang komite na hinahawakan ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod ang mga liham at komunikasyong natanggap ng Office of the Sangguniang Panlungsod Secretary sa mga nakalipas na linggo. Ang mga ito ay tatalakayin sa mga committee hearings na isasagawa ngayong linggo. Isa dito ay ang liham mula kay C J A President at C S O Desk Officer Jeremy Belleza para sa accreditation ng mga civil society, non-government at people's organization sa San Jose del Monte. Nagbalik-aral din ang mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod sa mga kautusan at kapasyahang pambarangay na isinumite nitong nakalipas na mga araw. Natalakay din sa sesyon ang mga ulat ng lupon para sa ikalawang pagbasa. Ilan dito ay request para sa urgent S P resolution upang magkaroon ng Memorandum of Agreement ang lungsod at ang Department of Health Central Luzon Central for Health Development o D O H C L C H D ukol sa Grant of Health Emergency Allowance para sa mga healthcare workers na naglingkod nitong COVID nineteen pandemic base sa Republic Act number one one seven one two.
M O A sa pagitan ng lokal na pamahalaan kasama ang Department of Labor and Employment at Golden Arches Development Corporation para sa hiring at employment ng mga senior citizens sa iba't ibang McDonald's store sa lungsod at M O A sa pagitan din ng pamahalaang lungsod at Department of Tourism, TIEZA, o Tourist Area Projects. Ito at iba pang mga kaganapan ng Sangguniang Panlungsod ay makikita sa Office of the Sangguniang Panlungsod Secretary official Facebook page. Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Bonyon Laksamana, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo sa Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!